Mary Jane Chapare.
Maniwala ako sa'yo.
Where na you? Dito na me.
Order, order ka, tapos
Patingin nga muna ako kung akin talaga yan.
hindi mo tatanggapin.
Siguro ito, nagsisisi pag may mga order kayo. Bakit ba dito pa napapunta sa akin itong mga to? Alagi akong inaaway.
Eh, totoo lang.
<laughs>
Ang dami-dami reklamo.
Patingin nga kung akin talaga yan. Wala akong order eh. Tingnan ko muna yung pangalan.
Ayan ka na naman, wala ka na namang order.
Tingnan ko.
Lagi kang ganyan eh.
Tingnan ko nga.
Sa susunod, pag may order ko, hindi, pag may order ka, hindi ko nadadalhin.
Okay na. Patingin nga kasi. Akin na, tingnan ko.
Ha?
Ano te?
Di ba ba nadala yung akin?
O kunin mo ba?
Akin na, tingnan ko.
Hindi.
Hindi.
Titingnan ko.
Ito nga.
Akin na nga ang pangalan. Akin na.
Ano lang to, basurahan.
Kaya ako yung plastic.
Sako, akin na yung sako.
Wala pala akong bag.
Ba, one thousand five hundred to.
Kaya mo sa akin nga yung
Patingin nga. Cancel ya, cancel.
Kakancel mo na naman, nakakailang cancel ka na.
Aba, hindi naman di, hindi naman importante.
Pwede kasi yun. Hindi pa nabubuksan.
Titingnan ko nga lang kung akin talaga yan.
Ang sungit-sungit naman itong customer na to, nakakatamad deliveran.
Bilisan mo, nagluluto ako.
Tapos ano, wala ka namang niluluto.
Eto, natutuhog ako eh.
<laughs>
Patingin ako. Ito talaga to liar.
Wala talagang deliver.
Kanino talaga yan?
May order ka ba? Wala.
Wala nga eh.
Wala. Eh bakit mayroon dumating?
Oh. O, kasi patingin ako kasi minsan yung mga anak ko, hindi ko alam. Kaya titingnan ko muna kung ano yan.
Oo.
Patingin.
<laughs> Hindi.
Yung mga anak ko, matitigan sa mukha.
Ang hirap pag napupunta sa iyo, eh, dito di-deliver, napakasungit ng mga customer. Lalakas pa tumawa.
Patingin kasi!
May isa pa to. Oh.
Hindi talaga kay ate yan. Wala talaga. Ayan ang hirap talaga dito sa... Kasi ang hirap sa rider na to. Akala mo, laging niloloko, hindi naman talaga totoo yun. Oh, sasabihin dito kay Marisa, yung pala, Marisa Bardahe doon.
Wag na kayong umorder ah.
<laughs> Huwag mo kasi kukunin mga parcel dito. Huwag mo i-deliver.
Tatapang nyo para kayong, para kayong mga tigre.
Tay, bayad niya ah. Dalawang dugo. Tapos ano, ito, ito. Sa plastic na lang. Di ba, inutusan ko pa yung ate ko.
Ano, pat patingin ako.
<laughs>
Sige daw, patingin.
O kaya nga, ipakita mo muna, baka hindi sa'yo. Baka hindi sa kanya, ay pala doon. May meron din doon.
Eh dito lang naman ang Mary Jane eh.
Hindi, meron din meron din dito.
Hoy, apat kami rito. Akala mo, hindi mo alam dito.
Marami Tokayo, Tokayo. Naririnig ko sila, Tokayo daw. Oh.
Huwag kang ano.
Puro si Tokayo daw.
Patingin na nga kasi! Ang dami pang ingay-ingay dyan.
Sino bang gaganahan makipag-ano sa ganyang customer?
<laughs> Ate, umayos ka. Broken hearted daw yan. Hindi naman totoo.
Oh, wala akong pakialam sa broken heart eh.
<laughs>
Nagtatanong lang ako, kanino yan? Patingin ako ng pangalan.
Na, wag na lang. Kakancel ko na lang itong order mo.
Baka cancel mo yan kahit walang picture I D?
Sige, cancel.
Ha?
Baka cancel mo yan kahit walang I D picture?
Oo.
Talaga? Bakit sabi nila kailangan daw may picture pa ng ano?
Eh, ako masusunod kahit walang picture.
Oh. Pwede?
Oo.
Bakit yung ano, yung sabi, ma'am, saan po ba kayo sa bandang dingin pa? Ma'am, kasi may order ka sa Facebook. Eh, para ang layo niyo, para hindi ko hindi maano.
Ayaw niya ano eh.
Pe, gusto niyo po ba i-cancel na lang? Sige po, cancel. Tama-tama, wala ako dito, no. Sabi ko, sige, cancel mo na lang, oh. Diba?
Kinancel.
Kinancel.
Sa susunod, pag may order kayo, di ko nadadalhin sa inyo.
Tapos,
<laughs>
Ika-cancel ko lahat ng order nyo.
<laughs> tapos nung, nung ano, in-order ko siya ulit sa ano na, sa Lazada na.
Kala nyo.
Tapos sabi, ma'am, kayo pala, to, to, oo. Ba't kinancel ko order ngayon? Kasi wala ko dito, kaya pinakancel ko na lang.
Ang susungit nyo para kayo mga tigre.
Di ba ko alam mo?
Dami mo sinasabi!
Alam mo na.
Ipakita mo na kung sabi talaga yan.
Ang dami mo sinasabi, patingin na nga.
Nabibingin ako sa sigaw. Tinan mo, oh! Tinan mo, i-remote kita! Tinan mo yung customer na, no?
Patingin na nga, patingin na nga kasi.
Bukas na!
Balaso.
<laughs>
<laughs>